Hello, hello mga kumarites! It's me again, Mommy Loy. Umagang kay ganda nga mga kumarites dito sa may tabing dagat. Sobrang sarap gumising kapag ka ganito ang makikita mong view sa umaga. Umurong na nga yung tubig dahil nga low tide ngayon. Syempre, hindi nga ako nagpahuli at pumunta nga rin ako dito sa gitna. At habang naglalakad-lakad nga ako dito sa may buhangin, eh tinitingnan ko nga at baka may makita akong mga shell. Yun nga lang eh napakakinis nga nitong buhangin at bakit wala nga ako makita mga shell dito. Siguro nga ay nakuha na nga ng iba dahil nga maraming tao dito sa may gitna. At finally sa pag-iikot ko nga ay nakakita nga ako ng isa. Pero okay nga lang kahit naman hindi nga ako makakita eh yung anak ko nga ay naghahanap din. Pero bakit nga ba ako kumukuha ng mga shell at saan ko nga ba ito gagamitin? Minsan kasi ay nanonood nga ako ng mga pampaswerte. Pero kanya-kanya naman kasi tayo ng paniniwala at nirerespeto ko naman yun kung hindi naman kayo naniniwala sa mga pungsoy. Pero dahil magkaiba nga tayo ng paniniwala, eh respetuhan na laang. Pero dahil naniniwala nga ako sa mga pampaswerte na yan, ay isa nga itong mga shell sa mga pampaswerte. Dahil nga nung ginawa ko yung mga pampaswerte na yun, eh medyo naka-L L nga tayo ngayon. Hindi naman sobrang luwag pero hindi rin naman ganun kagipit. Tama lang na hindi ako namomroblema sa araw-araw kung saan kami kukuha ng mga panggastos. Medyo binawasan ko na nga rin yung mga utang ko kaya hindi ako masyadong namomroblema ngayon. At gising na nga rin pala itong si Rick at yan nga pala yung boyfriend ni Ella. At itong anak ko naman ay gising na nga rin. Sabi ko nga itanggalin na nga yung tsinelas niya at ilagay niya nga dun sa tapat ng tent namin. Para ka ako nga hindi mawala at alam kung saan kukuhanin mamaya. Ayaw pa nga magyapak nitong aking anak dahil natatakot at baka matusok na naman daw siya. Sabi ko ay dun lang naman sa dulo meron mga tinik, dito naman ay wala. Kaya naman ayan, naghubad na nga rin siya ng kanyang tsinelas. Sobrang napakaganda nga ng view dito sa umaga. At ayan, sina Christine nga ay gising na nga rin. Kita nyo naman at palitaw pa nga lang yung araw. Hindi pa nga kami nag-aalmusal niyan at nagkape nga lang ako. Mamaya na nga kami kakain niyan at i-enjoyin nga muna namin itong magandang view. Kanina ko pa nga hinahanap kung nasa saan yung aking mga kasama. Alam nyo na na medyo malabo ang ating mga mata kaya ang ginawa ko ay i-zoom ko na nga lang itong aking camera para makita sila. At ayun na, andun nga sila sa gitna kaya naman pupunta tayo sa kanila. Yung mga bata nga ay naglalandi na ng buhangin. Daladala ko pa nga rin itong aking kape at hindi pa ubos. At ayan, nandito na nga rin tayo sa gitna at tayo makikipagmaritisan din. Medyo hindi nga rin ako nakatulog ng ayos dahil nga matigas yung buhangin na hinihigan namin kagabi. Dapat pala ay meron tayong panlatag na medyo makapal-kapal at medyo malambot. Dahil ang sakit naman talaga sa katawan kapag ka nga walang latag. Kaya naman sa susunod, alam na natin kung ano yung mga dadalhin natin dito. Syempre hindi pa naman ito yung last time na tayo ay makakapag-outing. Malay nyo ay pagdating ng aking kapatid na nasa Japan ay baka masundan pa nga ito. Dahil next year ay pauwi na nga rin siya. At syempre makikita nyo na nga rin ang pagtatagpo. Eh naman. Naandito na nga kami sa gitna at ang mga bata nga ay enjoy na enjoy sa paglalandi ng buhangin. Mga nakapantulog pa nga yung mga yan at hindi pa nga nakakapagpalit ng pan-swimming. Dahil maaga pa naman at malamig pa ang tubig eh mamaya na nga sila maliligo. Pero ako nga ang bala ko nga ay hindi na nga ako maliligo at sa bahay na nga lang ako maliligo dahil nga mamaya ay mainit na naman. Si kuya nga ay nagpa-extend pa ng hanggang alas tres pero mamayang alas dose nga kami aalis. Kaya naman maaga pa nga lang ay susulitin na agad ang paliligo. Kita nyo naman itong aking anak nga sa likod ay nagtatampisaw na nga rin sa tubig. Kahit nga hindi na ako maghanap ng shell ay naghahanap nga rin niya ng shell. Kaya sabi ko sa kanya ay mamaya magpalit na nga siya ng damit dahil nga baka mabasa pa yung kanyang suot.
At ayan, sina Tia nga ay gising na nga rin saka si Kuya Jimmy, mga nagkakape na nga rin sila. Nagchichikahan nga kami niyan, sabi pala ni Tia ay doon din pala daw kami natulog sa may tent. Sabi ko nga kay Tia ay doon nga kami lumipat sa may likod nila dahil nga hindi masyadong maingay. Yun nga lang kako ay sina Kuya nga ay doon mga nag-usap-usap sa likod namin dahil nga hindi nga alam na doon kami nakahiga. Kita nyo naman at wala pa nga yan tulog at lasing na nga yan. Sabi sa inyo lahat ng kainuman yan ay mga nakatulog na, siya ay hindi pa.
Sila pa rin!
Nagsiselos na kuya yung asawa mo. Talagang, hanggang dito ba naman?
Ay, buti, buti naman, buti naman nagseselos naman kahit konti.
<laughs> Mahal pa rin naman daw kasi nagsiselos. <laughs>
Lalami!
Ah! Eh, lasing na! Mahal ang Diyo.
O, di ba si Ate Jen nga ay nagseselos na nga rin sa alak? Paano ba namang hindi sa bahay alak, pagdating dito alak pa rin? Ganyan nga yan si Kuya pagka nga nalalasing ay napakakulit na. Sa hindi pa nga po pala nakakaalam, apat pala kami magkakapatid. At ayan nga si Kuya at ayan nga yung panganay naming kapatid. Sunod nga si Ate Kumarites, sumunod nga ako at sunod nga yung bunso naming nasa Japan. Sina Kuya nga ay gumagawa ng bahay, kaya naman kung magpapagawa kayo ng bahay ay bakerme. Yan nga yung bossing namin at sobrang napakapagbigay nga niyan sa lahat. Kaya naman no wonder nga ay bumubuhos nga ang lahat ng blessing sa kanya. Wow, no wonder talaga. English na naman yun. Ibabash na naman ako ng aking anak kapag ka narinig na naman ako nag-English. Maya-maya nga ay nandito na nga rin si Chrislyn at saka si Ate Michelle. At yung kapatid ko naman na nasa Japan ay yun nga ay napaka-uwido. Alam niyo yung uwido? Yung pagdating sa construction eh alam niya nga lahat gawin. Saka makutingting yun, ultimo nga sasakyan at mga cellphone ay kaya niya nga gawin. Pero ang tinapos nga ni Kuya at saka ng bunso kong kapatid ay parehas nga silang electronics. Kita niyo naman at napakakulit na nga nito ni Kuya. At ang kinukulit pala niya itong pangalawa kong kapatid na si Ate Kumarites. Panigurado nga ay mamaya bagsak yan dahil nga puyat pa tapos nakainom pa. Buti na nga lang at nakapag-outing nga kami eh hindi nga Holy Week. Dahil panigurado ay mas maraming ang tao kapag ka Holy Week dito. Tapos meron naman ulit kami susunod na outing ay yun naman ay sa side nga ng asawa ko. At ayan si Kuya nga din daw ay magta-transition. Na i-upload ko na nga yun sa reels ko at tingnan nyo nga itong bloopers namin.
One, two, three. Thank you, Lord!
Sala na paano?
Sala, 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 sala.
Paano, paano?
Ay, ay, doon, doon sa araw.
Paano?
Ayun, ayun. Doon.
Na nakaturo, mamaya yung ano, one.
Okay.
Una tuturo.
One.
Lang, one, two, three.
Thank you. Oh, wala, hindi kita. Ayun.
Ayun, kita na yun. I-edit ko lang yun.
Yan dapat eh, ano mo doon. Ito, itong araw.
O diba si Kuya napakadami ding alam. Wala naman kami masisay dyan na pangit kay Kuya dahil napakabait nga niyan. Para nga yang si tatay nung nabubuhay pa yun. Naisipan ko nga ulit na mag-transition kami dahil nga madami kami dito ngayon. Dapat talaga kung sino yung tumalo nung una eh siya rin yung susunod dito. Yun nga lang eh mga hindi na nga kompleto. Pero sabi ko nga iyain na basta may mai-upload nga lang ako. Buti nga at mga game na game nga rin sila. At yung mga yan nga ay very supportive nga sa ating pagbablog. Buti na nga lang at napapaligiran nga ako ng mga taong positive din. Dahil kung hindi nga rin nila ako sinusuportahan sa pagbablog ko ay baka wala nga din ako ngayon dito. Unang-una sa lahat, dapat talaga yung mga nakasupport sa'yo ay yung mga taong nakapaligid sa'yo. Dahil kung hindi nga rin nila ako sinusuportahan dito sa pagbablog ko ay hindi ko nga rin to itutuloy. Ibang-iba rin kasi talaga sa pakiramdam kapag ka nga yung mga taong nakapaligid sa'yo ay sinusuportahan ka sa gusto mo. At bukod nga sa kanila, syempre yung mga followers ko nga na lagi nakasubaybay sa atin. Hindi ko man sila kilala lahat at pagka nagko-comment sila ng magaganda ay talaga namang namomotivate tayo. At kahit hindi nga tayo kumita dito sa Facebook ay sigurado itutuloy-tuloy ko pa rin itong pagbablog ko. Dahil nga yun sa mga taong sumusuporta sa akin. O diba, ang dami ko nang sinabi.
At dito nga sa may pangpang ay nakakita pa nga sila ng jellyfish at kulay blue pa nga. Iba't iba din pala ang kulay nitong jellyfish, akala ko kulay puti lang. Sobrang katinga niyan kapag ka nga nadapuan kayo sa balat. Kaya pag nakakita nga kayo niyan, iiwasan nyo na agad. Pero kung hindi nga sinasadya at nadapuan nga kayo niyan, ilagyan nyo agad ng suka.
Dito nga sa butas na to ay nakakita nga ng shell itong aking asawa at binigay nga sa akin. O diba kahit maliit ay napakaganda kaya itatago natin yan. Meron pa nga ditong shell na may laman sa loob pero nga hindi nga kami nakakita. Si mother nga ay ang daming nakitang ganon. Nagpunta na nga ulit kami dito sa may cottage at nakita ko nga itong napaka-cute na si Sab. Napaka-cute naman talaga, yun nga lang ay ayaw sumama sa akin. Nakakatuwa dahil dalawang taon ay napakadaldal nga din ng batang yan. Kinukulit ko nga siya niyan at ito nga ang sabi sa akin.
Vlog! Hi, vlog!
Hi ka daw muna.
Hi, vlog! Yoko! <laughs> Liit na liit pero nagsasalita na. Yoko!
O diba nakukulitan na nga siya kay Kumarites kaya naman ayan nagagalit na. Naku, nakikita ko na sa batang ito ang little mini version ko. Kaya naman sana kapag nag-anak ulit ako ay babae naman. Ayaw na nga niya na kinukulit siya kaya naman mukhang iiyak na. Si Sab nga pala ay inaanak ng aking asawa kaya naman inaanak ko na din siya. At kahit nga sa kanyang ninong ay ayaw nga sumama. At mamaya nga iaalamin natin kay Ate Stephanie kung kanino nagmana nga si Sab. Kay mama ba niya o kay papa niya? Kahit nga si Mudra ay natutuwa nga sa batang ito. At ito naman si Kuya ay hindi pa nga natutulog at yung anak naman niya ang kinukulit. Maya maya nga ay nakita ko na nga rin si Ate Stephanie.
Kamarites. Suplada ka din? Ha? Hindi. Ay, hindi daw siya suplada. Hindi ka suplada? Hoy, hindi ka suplada?
Tinitimpla mo ng kape nga, are.
Hi. Sabi muna, hi Kamarites. Good morning. Hoy. Kamarites. <laughs>
Nakakatuwa nga yan si Ate Stephanie dahil nga nanonood ng ating mga mini vlog. Biruin nyo ay apat na taon ay nanonood nga kay Kumarites. At ito nga si Sabay hindi ko nga tinitigilan. Ang sarap paiyakin, <laughs> char. Ganon talaga kapag tito o tita ka, ang sarap magpaiyak ng pamangkin, charis. At ayan, dahil ayaw nga bumitaw kay Mami Shermaine, itinigilan ko na nga at ayaw nga sumama sa akin. Kita nyo naman at kapit ko nga sa kanyang Mama Shermaine. Kaya naman nung paiyak na nga, itinigilan ko na nga rin. Nagpunta na nga ako dito sa cottage para makatingin nga ng mga
almusal. At ayan, kantang-kanta naman dito si Rick. O ayan, sa mga hindi pa po pala nakakakilala, ito nga po pala si Rick at ito nga pala ang boyfriend ni Ella. Yan nga palang dalawang yan ay na kay M J S na dahil nga napakaganda ng love story nilang dalawa. Kaya kung hindi mo pa nga napapanood ang love story nila, i-search mo nga lang sa YouTube. Ang i-search mo nga lang pala ay Jessica Soho, Ella Enrique. At ito nga yung lalabas doon at kung hindi mo pa nga napapanood ay panoorin mo na. O di ba napakatagal na pala nito at three years ago na pala. Nag-aalmusal na nga rin pala si na Ella dito. At ang sabi nga ni Ella ay malalakihan na nga daw siya ni Kurt. Yan nga pala ay mga pamangkin na ni Ella sa pinsan. At malapit na nga rin palang gumraduate si Ella ng engineering kaya naman siya ang nag-iisang engineering sa pamilya. Kaya naman congratulations na agad. Dahil naku, kung alam nyo lang, iduguan na din talaga sa pag-aaral itong si Ella.
At pagkatapos nga namin mag-almusal ay inasikaso naman namin itong mga tent na inarkila namin. Dahil sabi ko nga ay mainit na nga rin ang sikat ng araw. Dahil wala na rin namang hihiga dito kaya naman nilikom na namin. Madali lang din naman tiklopin ito at inilagay na nga rin ulit namin sa lagayan. Kaya mga kumarites, kung ako nga sa inyo ay bumili na nga rin kayo ng sarili nyong tent. Dahil Diyos ko, napakamahal mag-rent. Ang pagre-rent nga dito ay katumbas na nga ng isang tent. Dahil kung bibili ka nga ng sarili mo ay matagal mo na nga magagamit. Nagpatulong na nga rin ako dito sa aking asawa na magtiklop dahil nga humahangin. At in fairness nga ay mukhang kami nga ang kauna-unahang gumamit nitong mga tent na to kasi mukhang bago pa. Nakakita nga ako ng ganito sa Shopee at mura nga lang, nasa five hundred plus lang kaya naman bibili na lang ako. Sobrang dali lang din naman niyang i-assemble at madali lang din naman tiklopin. O siya mga kumarites, hanggang dito na lang muna at umay na naman. Maraming salamat po sa walang sawang panonood. Thank you for watching. Bye!